Cassandra Ong, emosyonal na inamin ang pang-aabuso ni Mayor Calugay sa kanya. Sa isang eksklusibong panayam, halos hindi mapigilan ni Cassandra Ong ang kanyang emosyon habang inilahad niya ang mapait na karanasang sinapit mula sa kamay ni Mayor Calugay. Sa gitna ng kanyang pag-iyak, isiniwalat ni Cassandra ang mga detalye ng pang-aabusong naranasan, na ayon sa kanya, naganap sa ilang pagkakataon habang siya'y nasa ilalim ng kapangyarihan ng nasabing opisyal. Ayon kay Cassandra, nagsimula ang lahat sa isang pagtitiwalaan na unti-unting nauwi sa mga pangyayari ng pang-aabuso. "Hindi ko akalain na magagawa niya sa akin ito," sambit niya habang nagpipigil ng luha. "Bilang isang opisyal, pinagkatiwalaan ko siya, pero ginamit niya iyon laban sa akin." Lubhang naapektuhan si Cassandra, hindi lamang pisikal kundi emosyonal at mental, sa mga naranasang kalupitan. Habang kinukwento ang mga detalye ng insidente, maririnig ang panginginig sa kanyang boses, isang malinaw na tanda ng trauma na iniwan ng mga pangyayari. Nagpasya siyang lumantad sa publiko upang bigyan ng babala ang iba at hikayatin ang mga biktima ng pang-aabuso na huwag manahimik. "Gusto ko lang ng hustisya, hindi lamang para sa akin, kundi para sa lahat ng naging biktima niya," ani Cassandra. Samantala, nananatiling tahimik si Mayor Calugay tungkol sa mga paratang, ngunit inaasahang magsasagawa ng imbestigasyon ang mga kinauukulang ahensya upang malaman ang buong katotohanan sa likod ng mga alegasyon. Si Cassandra Ong, sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan, ay patuloy na naninindigan at umaasang makakamit ang hustisyang hinahangad hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para rin sa mga biktimang hindi kayang magsalita.